Giinspeksyon ni Governor Edwin Hubahib ug taga DPWH Unified Project Management Office Flood Control Management Cluster ang mga lugar sa Davao del Norte nga maapil sa gisugyot nga flood control project sa Tagom Libuganon River. Ang proyekto iimplementa ilawom sa DPWH Unified Project Management Office Flood Control Management Cluster nga usa sa na nakitang solusyon sa problema sa baha sa probinsya base sa ilang gihimong pagtuon. Daghang lugar sa del Norte ang baha unon. Sa gipresinta nga mapa sa DPWH makita ang mga lugar na maagiian sa proyekto sumala ni engineer Nelson Yagonya sa DPWH Unified Project Management Office Flood Control Management Cluster ana-ana sa pre-construction stage ang isugyot ng proyekto so meaning pa na ang detailed engineering and design and after that mag-procure na of project implementing consultants to supervise the implementation of the civil works of this project. Pipila sa trabaho un sa proyekto mo ang pagpalambo sa mga river channels, mga diversion channel, ug ang pag-improve, ug pagdugang, ug mga dike. Ang scope sa atong work is ang based, uh, base sa nag sa among feasibility studies kung unsa sa to mga immediate or short-term na mga koan like Uh, mostly sa atong downstream sa pag-improve sa atong river channel, atong i-widen, mag-conduct og desilting o widening sa atong mga river channels and also we will also improve the uh, drainage system sa atong kuan sa sa dia sa, sa Guadalupe sa sa Ising sa Carmen and also we will also put some sluiceway gates or flood gates along Tagom Libuganon River i-introduce nga kuan kanang technology para sa pagkuan propagate sa mangrove Naglaom si Davo del Norte, Governor Edwin Hubahib na dili magantos ang ubang residente sa probinsya nga magkaproblema ining ang kusog na ulan hilabi na kung adunay LPA kay siguradong maigugyod sila sa baha ug ang flood control project magsilbing instrumento sa kasulbaran sa baha so po kayo ang uh, kining project nga result sa uh, pag study sa Department of Public Works and Highways with the Provincial Engineering Office and the uh, uh, Provincial uh, Planning Department. Okay. Okay. Uh, maumagin ni siyang portion kaning uh, part sa uh, kaning munisipyo sa Carmen, munisipyo sa Duhali, o uh, ga part sa uh, city sa Tagum katong atong unang giadtuan ganina nga barangay San Miguel o part sa barangay Mangkilam at sa kanukutan. Matod ni Hubahib, ang sektor sa agrikultura ang usa sa labing maapektuhan kung dunay baha. Wala tay uh, undang sa pagpaluap uh, sa Department of Public Works sa Highways din sa district sa province provincial district office sa DPWH oga uh, region office 11 DPWH nga ang atong problema dire uh, kanunay po nilang mapaluap padulong sa opisina sa central uh, DPWH DPWH office og sa ato ang uh, duha ka congressman first district and second district kang congressman Pantalyon Alvarez og uh, kang congressman uh, Uh, duali. So kini uh, problema dapat makita gyud sa national government nga matagan og uh, focus kini nga uh, unang uh, problema na karon nga gina nagahatag og dakong uh, distorbo sa probinsya sa katawan sa probinsya sa Davao del Norte makigalayon ang DPWH o provincial government sa mga local government unit nga magian sa proyekto aron mahisgutan o maplastar ang mga anging buhaton ingon aron dili madilatar ang proyekto gikan sa Asian Development Bank ang 5 billion pesos nga budget alang sa proyekto nga gilaumang masugdan sunod tuig ug paningkamutan nga matapos sa tuig 2028 galing mahingpit duha ka mga distrito sa Davao del Norte ang makabenepisyo sa flood control project Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.